Andito na ang aking Temu! So, hi mga Jai! Welcome to my life! And welcome sa ating first ever haul dito sa ating YouTube. After how many years or months ate? Hindi ko alam kung kailan ako nakapag-haul, pero ayan ngayon is mag-haul tayo ngayon. At dahil namili tayo sa Temu, ayan, i-haul natin to lahat. Actually, halo-halo to. Sobrang dami na to. May mga gamit sa bahay, may gamit for personal. Ibaba muna natin tong mga to para makapag-start tayo. Pero excited ako! First time ko ulit mag-haul. Sa mga hindi nakakaalam, ang Temu is an online shopping app na kung saan number one to sa Amerika na nilaunch na ngayon dito sa Pilipinas. Kaya naman, napa-order talaga ako. Actually, nakikita ko to sa iba't ibang mga influencer. Meron pa rin naglalaro ng mga ruleta. Merong mga nakakatanggap ng ten thousand coupons, five thousand coupons, seventy percent discount. Kaya napa-install din ako ng app. Kaya mga Jai, kung gusto nyo rin ng napakaraming discounts, gusto nyo makatipid, gusto nyo ng mga free items, ayan, i-download nyo na ang Temu app at sabay-sabay tayong mag-shopping mga Jai. Ang maganda pa dito sa Temu app mga Jai is napakadaming mga affordable and of course, mga high quality na mga products na sulit na sulit talagang i-purchase. At hindi mawawala ang mga amazing coupons mga Jai, mga discount. Napakalaki ng mga discount. Meron nga dito libreng items mga Day. So i-download nyo na ang Temu. At syempre sa mga payments naman, tumatanggap sila ng credit and debit cards and electronic payments like PayPal and GCash mga Jai. So hassle-free. Pag late ang delivery nyo mga Day, meron kayong fifty-five pesos credit. May mga refund din dito mga Jai, katulad pag fifteen days hindi nag-response or thirty days hindi na-deliver yung product nyo, mare-refund sa inyo yung pera. At ang kinagandahan pa sa Temu mga Jai is meron silang price protection policy na kung saan pag yung in-order nyong item ay bumaba ang presyo within thirty days, is mare-refund nyo ang, ang partial ng price ng in-order nyo. So, ang bongga! Ayan mga Jai, lahat pala ng in-order ko is nasa description box ko din. At pag bumili kayo sa mga nasa description box ko, magkakaroon kayo ng five thousand coupon bundle for free mga Jai pag ginamit nyo rin ang aking code. So, ayan yung code natin mga Jai. So, order na. Nasa baba, nasa description yan. And, ayan, gamitin nyo lang yung code ko. Magkakaroon na agad kayo ng five thousand coupon bundle. Kaya naman mga Jai, i-download nyo na ang Temu app for more perks and smoother shopping experience. Pag new user kayo dito sa Temu is pwede nyo gamitin ang aking code at makatanggap ng ninety percent off. Diyos ko, halos libre na mga Jai. So ayan, umpisahan na natin ang ating haul. Huwag na natin itong patagalin. And ayan, nandito yung aking listahan ng mga in-order para mabanggit ko sa inyo kung ano ba yon, kung magkano, di ba? Ito, ano to? Pero ito yung nagme-mystery Haul, ano, pero alam ko na lahat ng laman. So, this one is, ang arte. Ito. Oh, case! iPhone fourteen Pro Max Deep Blue na case. So, ayan, binili ko rin to. Ang cute! So, ito yung itsura niya. Tingnan niyo, packaging pa lang, perfect na. Halatang safe na safe na talaga siya. So, ito yung itsura niya, mga Jai. Ang cute, ang ganda. So, excited na akong magamit to sa phone ko. Kasi yung phone ko is ginagamit pa dyan. Pero, ayan, makikita niyo naman sa mga gilid ko yung mga uses nito. So, ayan yung itsura. Ala, ang ganda, ang tibay. Ang tibay. Mura lang to. So, ito naman is na-purchase ko siya ng six hundred thirty-eight pesos. Pero, apakaganda ng quality, mga mami. Sobrang ganda ng quality. And, safe na safe talaga yung phone nyo dito. So, excited na ako. And then, mga Jai, ang next naman natin is this one. Dog cushion mat. So, para to sa mga aso. So, ay, ay, ang cute. Ay, ay, oo nga, ang lamig niya. Ay, ang lamig. Ay, ang cute. Ito ay para sa mga aso. Parang higaan nila. Tapos, ganito yung itsura niya sa likod. Tapos, ayan, meron siyang ganito na ang lamig, mga mami. Malamig siya. Matutuwa ang mga dogs natin dito. So, ayan, binila ko sila. Bella! You want this one? You want this one? Oh, you want this one? So pretty. So, ayan, isa to sa mga binili ko para sa mga dogs natin. And, nabili lang natin siya ng five hundred seventy pesos, mga mami. So, X L na to and kasya na dito dalawang aso or tatlo. Kayang-kaya na dito. Depende sa laki ng dogs nyo. And maganda to kasi hindi siya mainit. Diba? Gusto ko na tong i-open kasi gusto ko na dito magamit lalo na tag-ulan. So, magagamit namin to. Alo, ang cute na ito. Isa sa mga pinaka-amazing din na na-purchase ko na feel ko magugustuhan nyo rin kasi dahil maliit, ganon. Kasi karamihan ng mga ganito malalaki. Pero ito maliit. Madadala mo siya sa kahit saan. Hindi hassle-free. So, nabili naman natin to for only four hundred ninety-three pesos. So, ayan. Ito yung itsura niya. Tadaan! Payong na maliit. Ang liit, di ba? Kasyang-kasya sa sa bag. So, ito yung itsura niya. So, ayan siya mga day. Ayan. Cute! Oh. Hmm. Jomar Yee. <laughs> Di ba? Kahit anong bagyong pagdaanan nito, mami, oh. <laughs> Di ba? Small but terrible. Small pero matibay. Di ba? Ang cute! So, ang hassle-free kasi ang liit niya lang and kailangan natin ng payong lalo, lalo na sa mga nag-oopisina, mga estudyante, mga pumapasok sa work. Pag ayaw niyo ng masyadong bulky na payong, bagay na bagay sa inyo to.
So, i-download nyo na ang Temu app or i-click nyo ang product link na nasa aking description and makikita nyo na to mga mami. Next naman natin mga Zay, isa sa mga pinaka-favorite ko, lahat naman to kasi favorite ko kasi hindi ko naman sila ipe-purchase kung hindi ko sila gusto. So, eto, this one. Feel ko, sobrang kailangan namin to sa bahay. So, ayan, lalagyanan pa lang, ang ganda na. Ang ganda, lalagyanan pa lang yan mga mami. Ayan, lalagyanan pa lang, ang ganda na. Um, yung material niya parang leather. Nabili ko to for only four hundred seventy-three pesos. And ang laman niya is, tchanan! Mga nail cutter, tsane, paninis ng tenga, paninis ng kung anek-anek ng dumi ng katawan. So, ayan, kompleto siya. Ayan, sobrang kompleto siya. I think lahat ng hahanapin mo sa bahay andito na. At ang gusto ko, may lalagyanan siya para hindi siya kung saan-saan nawawala. Lalo na yung nail cutter. Pag kailangan mo yan, yan tsaka yan mawawala. Pero pag hindi mo na kailangan, tsaka siya makikita. Yung tsane, ayan. Ang dami mga mami, ang dami netong laman. Apat ang nail cutter para hindi kami masyadong magpatayan sa nail cutter. May nipper din, and may maliit na gunting, tsane. Ayan, may gantong paninis ng tenga kasi gusto ko yung ganito. Ayan. Nakakakuha ng tutuli. So, four hundred seventy-three pesos lang to. Lahat na to mga mami. Lahat na yan. So, kasama na yung lalagyanan. Kaya, I'm so happy. I'm so happy. So mad. Feel ko magagamit din namin to lahat. And nabili ko lang siya ng three hundred forty-six pesos mga Zay. So, ito ay makeup brush set. So, ako kasi nai-stress ako pag ano, pag kunyari wala akong pang eyeshadow. Kasi alam ko talented ako sa pag-makeup. Kaso, hindi ko lang kaya kasi wala akong mga ganito. Wala akong mga tools. At ang gaganda. Ay, ang ganda, mami. Ay, ang ganda. Ang ganda ng quality. Ay. Ay, excited na ako. At gusto ko yung may lalagyanan siya. And may kasama din siyang sponge. So, ang ganda. Ang ganda ng sponge. Malambot. Ay, ang high quality, mami. Ang ganda. Ang ganda pa ng color, aminin. Sobrang ganda ng color. So, excited na akong gamitin to. So, ang next naman natin mga Zay is this one. Ala! Isa to sa mga favorite kong na-purchase mga Zay. Ayan, ito ay spoon and fork chopstick. Ang material niya is wood. So, pag naging mukbangers na tayo ulit, magagamit natin to mga Zay. So, ayan, eto, nabili ko siya ng set na mga mami. Meron ng chopstick, meron ng tinidor, at meron ng kutsara for only two hundred pesos mga mami. Pero, wood na to. Ang ganda. At meron siyang parang ganito na ang sarap hawakan. Yun dito niya, ang sarap hawakan. So, ito din. Syempre, tayo, hindi naman tayo masyadong magaling mag-chopstick. So, parang napapadali siya kasi hindi siya madulas dito sa handle. Ang cute. Ano bang mga materials nito?
Ayan, wood lang. Oh, ang ganda. Ang ganda ng quality, mga mami. Tingnan nyo, ang ganda. Sobrang ganda. I love it. So, gusto ko siya. So, excited na ako maging mukbangers ulit. So, abangan nyo ang pagmumukbang natin, mga mami. Mga Jay, ang next naman natin is this wine. So, ako kasi, gusto ko laging malinis yung C R. Diba? Wala naman sa itsura ko na malinis ako, pero gusto ko laging malinis sa C R. Kaya, kung pwede, puno-puno siya ng panlinis, why not? So, nakita ko to, na-avail ko lang to for only two hundred nineteen pesos. So, dalawang piraso na siya mga Jai. So, ayan siya. Ano, ang Ayan, may kasama na rin siyang pandikit. Gusto ko siya kasi space saver siya mga Jai. Kasi nasa wall lang to mga mami. So, nakadikit lang to sa wall. Pwedeng sa ilalim ng lababo nyo or sa tabi ng inidoro. So, ayan, ito yung itsura niya. So, meron siyang ganito, panglinis ng toilet. And meron din siyang isang pirasong brush pangkiskis sa mga parang namumuong mga ihi. So, ayan mga Jai, this is only two hundred nineteen pesos. Napakamura pero high quality na rin siya mga mami. So, ang next naman natin is ito. Oh, alam mo, naa-addict ako dito. Sobrang naa-addict. Sa lahat ng mga gamit sa bahay, dito ako naa-addict. Ayan, ito. This one. So, ito ay bath rug. So, bath rug to mga mami. Um, basahan. Ang material niya is one hundred percent P V C and one hundred percent polyester. So, excited na ako. Tingnan. Wala lang excited. So, ito siya mga day. Tingnan natin. Ang ganda. Absorbent. Pwede pa siyang pamunas ng pawis. Ayan ang absorbent, oh. Nabili ko lang to for only one hundred sixty-six pesos, mga Jai. Sa Temu app lang to. Grabe, ang laki. Hindi ko na-expect na ganito kalaki. Ang ganda. At ang ganda ng texture niya, ang ganda ng materials, and halatang absorbent talaga. Tapos, ayan, goma pa yung likod niya. Kaya, hindi siya slippery, hindi siya madulas. I love it. Excited na rin ako magamit yan. Hand-shaped hook. So, hook to na hugis kamay. Ayan, napakaganda. So, excited na ako. Isa to sa mga excited akong makita kasi nung in-order ko pa lang to, sabi ko, ang dami ko ng, ang dami ko ng idea kung saan ko siya ilalagay. Kasi pwede to pansabit ng bag, pwede to lagay ng sabon. So, tignan na natin. So, ayun mga Zaya, look, exciting! Ay, ang ganda! So, ito yung kasama niyang parang pandikit.
So, ito yung itsura nyo. Ang cute! Hoy, ang cute! Ang ganda. So, nilalagay ito sa pader. Then, pwede itong sabitan ng bags, ng mga sabon. So, iniisip ko siyang maging sa, ano, lagayan ng mga susi. Or pwede rin sabon. Ang cute paglagayan siya ng sabon, no? So, excited ako magamit to. Na-avail ko lang to for only one hundred twenty-six pesos mga jay. So, ayan, kung gusto niyo rin to, nasa description ko lahat ng mga eksena. Ayan, ang next naman natin is itong ten pieces na basahan para sa C R. So, super absorbent daw to. And ayan, ang ganda ng quality. Ang ganda ng color. So, ayan yung mga nabili. Ito yung napili kong color. Ang ganda. Pink and, ay, green and gray. Kasi, theme ng bahay natin is gray. And, ang favorite color ko is green. So, ito yung napili natin mga jay. Ang ganda. And, absorbent to. Adik kasi ako sa mga basahan naman sa C R. Kasi, ay sa C R, sa kitchen. Kasi pag, kunyari basa, gusto ko yung madali siyang punasan para laging tuyo yung, yung kusina natin para malinis siyang tignan. So, nabili ko naman to, nabili ko naman tong basahan na to is for only one hundred seventy pesos. So, kung gusto niyo rin ng ganito, nasa description ko yan. Meron silang twenty pieces, meron silang ten pieces. So, may iba't iba din silang size. May iba't iba din silang size mga day, kaya i-check out nyo na yan. Ang next naman natin mga day ay this one! Ito naman is yung pantanggal ng mga ano, sa mga damit, yung pantanggal ng mga balahibo ng aso. Siyempre para sa higaan ni mother kasi 'di ba madami nga kaming mga aso dito pero hindi naman sila sobrang balabi, balahibuhin at hindi rin naman sila lagasin. Pero in case pa rin, 'di ba, para malinis sa ating kortina, 'di ba? Maganda din to para sa kortina natin. At nabili ko naman to for only eighty-two pesos mga day. So, ayan siya, ang ganda. I love it. Ang next naman natin mga Jai is this one. Nakita na ko dito. Sobrang nakita na ko dito. Ito naman ay popsicle mold. So, alam mo na mainit. Tapos, naging tag-ulan. So, maganda to. Lalo na may mga bagets. So, pwede kaming gumawa ng mga ice creams. Ayan, ang cute. Pangarap ko to nung bata ako. Kasi nung bata ako, nakikita ko lang to sa mga YouTube, sa mga Facebook. So, ngayon meron na tayo. So, maglalagay lang kayo dyan. Magtimpla lang kayo ng juice. Tapos, ilagay nyo dyan. Tapos, ilagay nyo tong mga parang popsicles na to na magiging stick niya. Ayan, ganyan. Tapos, stay nyo lang sa refrigerator. Then, titigas na yan. And then, voila! Meron na kayong ice cream. Nabili ko naman to for only fifty-four pesos mga jay. So, sulit na, diba? Napakaganda pa ng quality mga mami. So, excited ako gamitin. Magagamit ko siguro to sa isa sa mga vlogs ko pag gumawa tayo ng ice cream. Ang maganda dito, pag bago ka sa Temu mga jay, napakalaki ng discount. ninety percent.
Off. Imagine that. And ang dami nila ditong mga games. May mga palaro sila dito na pwede kang makakuha ng napakalaking discount. Nakakuha ko dito ng ten thousand coupons, mga mami. Sa pag-i-spin-spin lang. So, itry nyo na rin siya. At ayan mga Jai, hanggang dito na lang muna ang ating part one ng haul ng Temu haul natin. Dahil ipap madami pa akong ipapakita sa inyong mga haul. I'm super happy kasi, ewan ko, parang ang mga nagugustuhan ko ngayon is yung mga gamit sa bahay, yung mapapakinabangan dito sa bahay. And kung ganun din kayo, lahat ng gusto nyo na about sa bahay is meron ang Temu. Meron silang makeup, accessories, mga damit, mga kung ano-ano, kung anong gusto nyo pumasok sa utak nyo, meron yan sa Temu app. At ayan mga Jai, huwag nyo nang kalimutan na gamitin ang aking code para magkaroon kayo ng mga discounts. Ayan, i-search nyo rin ang aking code para makita nyo rin doon kung ano tong mga items na binuksan natin para madiretso din kayo sa link na yon. So, I love you all so much mga Day. Thank you, thank you. Ayan, download Temu for more perks and smoother transaction experience, diba? I love you all so much. Thank you for watching this vlog. Bye! Mwah!